Alright, mga kalabas. Yan. Ano nangyari dito? Dumaan ang bagyo. Sobrang daming kalat, mga kalabas, oh. Pahihirapan naman ito si Bhoy Halabas sa Lunes. Yan. Daming trabaho ni Bhoy Halabas. Kanina, lumakas ang hangin, pero wala namang kasamang bagyo. Wala namang kasamang ulan. Mahina lang hangin. Yaw, di oh. Sobrang ka sobrang kadumi ng garden. Daming linisin. Puntahan natin mga kalabas ang swimming pool. Tingnan natin kung anong nangyari na doon. Daming trabaho. Oh, dalawang araw ko na naman itong titiranin. Padadaanan natin yan ng traktore mga kalabas. Hindi natin pwedeng gawin yan, kalagayin. Mahirapan si Bhoy Halabas dyan. Ha? Ito, babrasin ko pa itong paikot na ito. Yan. Wow! Makikita nyo. Sobrang kalat. Yan. Ito ang sanhi. Ano lang yan. Mga ilang, wala pa yung ten minutes na lumakas yung hangin. Wala pang kasamang ulan yan. Hangin lang. Ganyan kalupit dito. Kailangan. Alright. Yari na naman dito si Bhoy Halabas. Wow. Oh my God. Yan. Tingnan natin swimming pool. Wow naman. Daming kalat oh. No! Oh my God. Pahirapan na naman dito ang aking robotino. Ang robot. Puta, sobra. No. You know. Ang daming dahon. Patay tayo dyan. Ilang araw ko itong titiranin. Ay, na naman si Bhoy Halabas. Yari. Labas na naman ang muscle nito. Sigurado. Siguradong pahirapan tayo dito. Whew. Alright.
Okay. Banda rito. Punta natin dito yung banda rito. Marami tayong trabahuin. Sigurado. Ito yung parte dito, hindi masyado. Sa dami ba naman mga kahalabas na puno ito. Kaya hindi na tayo magtataka. Pero ang pisina, ang swimming pool ang malupit. Yun doon ako pahirapan. Hindi kakayanin yun ng robot na ano. Oh, medyo okay lang dito. Medyo ano na yan. Dito, dito ang malupit. Saka yung harap ng bahay. Ito, balay likod ito. Balay likod yan. Ah, kailangan kumain ng masustansya. Bukas. Bukas linggo, day off. Pero sa Lunes ko pa ito titiranin. Yan. Kailangan magpalakas tayo, mapalab mapalaban tayo. Alright. Okay. Daming trabaho ngayon. <clears throat> Bahala ako dyan. Titiranin natin yan ang pagmalakasan. Babarlin pa natin yan yung mga paikot ng bahay ng senyora. Mga amo. Dito tayo, punta tayo dito sa may parte dito. Tingnan natin. Oh. Kahit sariwang sanga ng sanga ng puno, laglag eh. Sa lakas ng hangin. Ano? <laughs> Oh no! Pay, papawisan na naman tayo dito. Ng malupit. Yan. Sobrang kalat. Oh no. Ah. Patay tayo dyan. Ito, punta tayo dito sa may puntang sa may gate. Di bale. Sanay na naman si Bhoy Halabas dito. Maraming bagyo ang dumaan dito. Buongiorno, dottore. Ah, ito, ang aking amo. Sipag ng aking amo. Nagbibisita rin. Yan. Ah, ito. Wow. Kalat din kalat.
Masipag yung amo ko, masipag yung amo ko. Amo ko yung lalaki. Masipag yun. Naglilinis din yan dito. Alright. Ah, dito tayo. Punta tayo dito sa may terrace. Yan. Oh no. Oh no. Okay. Nakita, nakita na ni Bhoy Halabas at titiranin sa panglunes. Muling mapapasabak na naman. Ngayon, kailangan i-reserve ang katawan. Alright. Okay. Bye-bye.